Masalimuot na ngayong araw. Oh, masalimuot na, marami nang sasakyan, guys. Medyo delikado na. Ayun. Pag hindi magbigayan, ayun, may papasok, may papasok. Eh, buti na lang binigyan. Masalimuot ang Lunes. Masalimuot ngayong araw. Ayun. Merong malaking sasakyan, guys. Merong series. May series na papasok. Ayun. Ayun na, yun. Ang hari ng kalsada. Oh. Grabe, matraffic ngayong araw. Talagang matraffic, guys, oh. Medyo masalimuot ngayon, oh. Ang dami, oh. Yung kabilaan, madami, oh. Tapos meron na mga series na paparating. Meron na, pero grabe dito, guys. Tapos na. Oh, grabe, balbal. Paspas sila takbo ng tricycle, guys, oh. Nagmamadali. Nagmamadali, ayun. Dito tayo. Dito tayo sa taas. Ay, maganda dito, guys. Maganda dito. Ayun, oh, may kami series. Ay, magkasunod pa, tapos mga malalaking sasakyan, ayun, oh. Malalaking sasakyan, ayan, oh, ang hari ng kalsada. Ayun, oh. Tapos meron pang sumusunod na tatlo. Ayun, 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 oh. Lumiko yung isa. Yung dalawa. Tapos mayroon pang series. Ayun, oh. Oop, oop, oop. Ayun. Basta dahan-dahan lang, malayo kayo sa disgrasya. Basta dahan-dahan lang. Basta dahan-dahan lang tayo.